Pinakahahangad talaga natin ang kapayapaan. Umaga pa lang, talagang ito na ang nasa puso natin na sana ang kapayapaan ay makamtan. Ito ay atin pong uh, maranasan. Hindi lang sa buong araw, kundi <clears throat> hanggat maaari habang, habang panahon nitong ating uh, buhay din sa lupa. Ang kapayapaan po ay something na alam ninyo talagang parang dinidesire na ng bawat tao. Gagawa ng paraan ng tao para makamtan niya ito. Gagawa siya ng paraan para ang kapayapaan ay sumakanya. No? At uh, ayaw niyang mabuhay ng magulo. Diba? Yan naman po talaga yun, which is normal. Don't get me wrong. That's normal. Kasi if you will say, I don't like peace, you are abnormal. And you are not normal then. Di ba? Be normal. Kasi gusto natin talagang mabuhay ng peace. Peace, peaceful. Ito po ay normal po, no? So ito po ay uh, talagang dinidesire na po natin na mabuhay tayong mapayapa. Okay? So, teka, saan ko ba lalagay itong telepono ko? I'm gonna put it here. Ayan. Okay. Uh, na ano nung ano. Okay. So, ang kapayapaan po ay isang bagay na dinisenyo ng Diyos para sa lahat ng tao. Masyasyak kayo dyan. Yes. Pero bakit hindi mapayapa ang buhay ko? Sabihin ng iba. Bakit umaga pa lang bombarded na ang mind ko ng kung ano-ano mga bagay, ng kung ano-ano mga alalahanin, kabagabagan, at suliranin. Minsan yung mga suliranin, mag-ingat kayo dyan, ha? Minsan wala namang suliranin, pero dito lang po natin inilalagay na may suliranin tayo. Pero ang totoo, matagal nang nasolve yung mga problema natin. And I am guilty of that. I'm guilty of that. Okay, so, tingnan po natin mabuti. Himayin natin ayon sa scripture, sa Bible, no? Yung kapayapaan, ito ay nakadisenyo sa bawat Kristiyano. Ano? Oh yes. That's very true. Jesus designed this para sa ating mga mananampalataya. Pero at the same time, ang mundo meron ding ipinapangakong kapayapaan. Okay? Tingnan po natin. So, alam nyo, meron tayo, meron tayo, meron tayong mga puntos dito. Kung hindi ako nagkakamali, limang puntos. Okay, tingnan po natin ang limang puntos na ito na pag-aaralan natin ngayon.
Number one, real and perfect peace comes only from Jesus. John fourteen twenty-seven. So, nasaan ang John fourteen twenty-seven? Basahin natin mula sa Bible. John fourteen, ano yan? twenty-seven. John fourteen twenty-seven. Ito po siya. Peace I leave with you. My peace I give to you. Not as the world gives, do I give to you. Let not your heart be troubled, neither let it be afraid. Peace I leave with you, my peace I give to you, not as the world gives, do I give to you. Binigyang diin ni Jesus dito na binibigyan niya tayo ng kapayapaan. Hindi katulad ng kapayapaan na ibinibigay ng mundo. It means it's a false peace. Sabi pa niya, let not your heart be troubled, neither let it be afraid. Alam ng Panginoon na matatakutin by nature ang tao since nang mag-fall ang unang mga magulang natin, sila Adam and Eve, sila Eva at Adan. Okay? Since po da, na, nang mangyari po yung fall, naging matatakutin na po ang tao. Kaya doon parang nanakaw na yung kapayapaan. Okay? Number two, Jesus emphasized the difference, makinig po mabuti, between His peace and the world's peace, which is a fake peace and a faulty peace. Ayun. John fourteen twenty-seven pa rin ang verse. Tignan niyo rito, sabi niya, My peace I give unto you, not as the world gives. Okay, binigyan din ng Panginoon yung kaibahan ng ibinibigay niyang kapayapaan sa atin kumpara sa inaalok na kapayapaan ng mundo. Ang mundo nagsasabing payapa, pero ang totoo hindi. Pero tayong mga Kristiyano, kahit naiisip natin na hindi payapa, ang totoo payapa po tayo because of Jesus. We have Jesus. Huwag natin kakalimutan yan. Okay? Number three, the world also, okay, promises peace and security. Huh? Totoo ba ang mundo nangangako rin ng peace and security? Well, that's the truth. Tingnan po natin. May nakalagay po dito sa, ano ito? First Thessalonians five three. Titingnan natin ang First Thessalonians five three. Okay, bear with me. Mm-hmm. First Thessalonians five three. Tingnan natin mabuti. Okay? Meron po yan. First Thessalonians five three. Ito po siya.
Okay? So, nakalagay po sa Bible na nag-aalok din ng kapayapaan ng mundo. Oh, yeah. Tingnan mo ha. First Thessalonians five three. Sabi dito, for when they say, sabi ng Biblia, for when they say peace and safety, then sudden destruction comes upon them, mga unbelievers. Okay? As labor pains upon a pregnant woman, and they shall not escape. So, ang totoong kapayapaan nasa believers, hindi sa mundo, hindi sa mga hindi mananampalataya. Dahil ito ang sabi ng aklat na ito. Hindi magsisinungaling ang aklat na ito. Ang Biblia, sabi niya, ganon, gayon nga. Okay? For when they say, ayun, ibig sabihin, ang mga tao mahilig magsabi, payapa ang buhay ko, payapa ang buhay ko. Pero ang totoo, yung pag hindi ka mananampalataya, ang buhay mo ay hindi payapa. Okay? Ngayon, balikan natin ang context nito. Ano ba ang context nito? Pagdating ng tribulation, ang Antikristo ay mangangako ng kapayapaan, pero ang totoo, hindi kapayapaan ang dala niya, kung hindi delubyo. Amen? Pero sa ating mga believers, tayo may kapayapaan. Bakit tayo may kapayapaan? Ito bonus, bonus verse ko na lang na ibibigay sa inyo to. First Thessalonians chapter five verse nine. Bakit tayo may kapayapaan? Dahil, sabi ng Biblia, for God did not appoint us to wrath, but to obtain salvation through our Lord Jesus Christ. Again, bonus ko po ito sa inyo, itong First Thessalonians five nine. For God did not appoint us to wrath, but to obtain salvation through our Lord Jesus Christ. Yan ang totoong kapayapaan. Yung hindi ka nahahatulan sa impyerno. Okay? Yung hindi ka nahahatulan sa impyerno. Yung context po nito, pagdating kasi ng Antikristo, first three and a half years, siya po ay uh, mangangako ng kapayapaan. Pero after three and a half years, biglang magbabago ang kanyang anyo. Anyong demonyo at sasabihin niya, I am God. Ang ayaw magpatatak at ayaw sumamba sa aking rebulto, mapupugutan ng ulo. Ayan po. Well, maa-apply ba natin ito sa church age? Yes. Meron din po mga tao ngayon na inaakala natin, itong taong ito matutulungan ako, itong taong ito, ganito, aasahan ko. Pero pagdating ng time na yun, iba ng mood, iba ng ugali. Okay? Nangako, tutulungan kita, pumayapa ka na. Pero ang totoo, hindi tayo, ang revelation po sa atin ngayong araw na to, hindi tayo pwedeng umasa sa tao. Kay Jesus po tayo umasa. Well, tao naman si Jesus. Yes, nagkatawang tao, pero siya ay Diyos. Siya ay Diyos. Okay? one hundred percent God, one hundred percent man. Ang tawag dyan, hypostatic union.
Nang tawag dyan. Pag kayo, katulad ko, papasok kayo sa Bible school, matututunan niyo po yan. Pero hindi ko po ginagamitan ng mga Bible school words dito para madali ninyong maunawaan. Okay? Malalim yung mga napag-aralan namin doon, pero gusto kong i-share ko sa inyo yung paraan na madali lang. Okay? Yung remaining two na points, bukas ko na po ibibigay kasi napahaba po tayo. Tungkol sa peace pa rin ang pag-uusapan natin bukas. Plus, magbibigay ako ng mga ibang talata pa. Okay? So, pumayapa po tayo sapagkat ang totoong kapayapaan natin, sabi ng aklat na ito, ay walang iba kundi ang Panginoong Hesukristo. Only Jesus can give us real peace. Okay? So, tayo po ay uh, mapayapa, very happy because of Jesus. Thank you very much sa panonood. Bless everyone.